Kotling bilog? Ah, uh, Andrea, ah, oh, ah, sorry, nalate ako kasi yung, kaso, kasi yung ano. Andrea, ah, sorry na kung nalate ako.
Two hours kang late? I hate you!
Baby, please, baby. Baby, listen to me, baby. I'm sorry, gusto mo, kain tayo. Alam mo na, kain tayo. Upo tayo dyan, upo ka. Come on, come on, you sit down.
Okay.
La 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 la. Waiter, ah, order kami. La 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 la. <laughs> Ah, Andrea, um, di ba, sabi ko naman sa'yo, talagang magugustuhan ka talaga ng mga magulang ko, di ba? Wow.
Dapat lang, no? Buong umaga kaya ako nag-ayos.
Ha?
Joke, joke.
Talaga?
<laughs> Mm-mm.
Nag-ayos ka na yan, ha?
<laughs> Sama mo!
<laughs> Hindi, Andrea, alam mo, kahit hindi ka mag-ayos, sinasabi ko sa'yo, you're still beautiful.
Ano? Hmm, bolero.
Hmm? Kikisa sana ako doon. <laughs> Hindi pa sumakto eh.
<laughs> Ah,
Kaya lang, Andrea, I'm telling the truth. Kaya lang, may konti tayong problema eh.
what? Bakit? Mm, tell me, ano yun?
Ah, hindi ka naghugas ng kamay ah. Um, <laughs> bibilang kita mamaya.
Wala kasing sabon eh.
Andrea, gabi na kasi.
Ah, sige. Mm. Mm-hmm.
Eh, wala tayong masasakyan para makauwi ka sa Bulacan.
Okay.
Eh, ang suggestion ko, dito na magpaumaga para bukas, ihatid kita.
Mm-hmm. Mm, okay.
Talaga?
Mm-mm.
Oh my God, <laughs> nga rito ulit. Kala ko na-excite. <laughs> Ang bigat ng kamay mo talaga.
Oo naman, kasi love na love kita.
Oh, huwag kang mag-alala ah. Gusto mo tabi tayo? <laughs> Sigurado na ako sa'yo, Andrea. Kahit anong mangyari, paglalaban kita. Hindi ako tatakbo sa anumang laban. Eh! Uh, uh, Daddy! Uh, sorry po, Daddy. Hindi ko na po naihatid kagabi si Andrea. Wala na po masakyan, kaya sa bahay ko na lang po pinatulog.
Loko ka? Anong daddy-daddy? Ayop ka, tinakas mo anak ko?
Eh, hindi.
Kayo talaga mga taga Maynila? Diyan ka lang. Tayo mo ako sandali, ha?
Daddy! Ay, uh, si Daddy mo naman may surprise pa. Ate, parang matotoo yata siya. Ha?
Ngayon, daddy-daddy ka!
Daddy! Sandali mo!
Ngayon, daddy-daddy mo!
Ay!
Ha?
Daddy! I love you, Andrea!
I love you, Halika rito!
I love you, Andrea!
Sabi ka dyan!
I love you! Andrea! I love you!
Ito sa'yo!
Daddy!
Daddy, daddy ka dyan!
Daddy!
Ha?
Please, Daddy!
Anong daddy?
Daddy!